Madaling-madali na ang binata papunta sa istasyon ng bus. Hindi para maging pasahero, kung hindi upang magtrabaho. Umi-extra kasing konduktor si Marvin tuwing wala siyang klase. Lalo ngayon at simula na ng araw ng bakasyon. Pagdating sa trabaho ay sinalubong agad siya ng isang driver. Marvin, kanina ka pa hinahanap ni boss. Pinapaalis na niya ang bus. Ililipat ka na lang daw sa iba. Pero bago daw yun, ay pumunta ka muna sa tanggapan niya at nais ka raw niyang makausap. Saad ng lalaki. Kinakabahan na si Marvin. Ilang beses na rin kasi siyang nahuli. May mga pagkakataon pa nga na naantala ang biyahe dahil wala pa siya. Nakayukong pumasok ang binata sa tanggapan ng amo. Mabuti naman at narito ka na, Marvin. Abay, daig mo pa ako ah. Alam mo bang huli na sa nakatakdang oras ng biyahe ang bus na sasakyan mo, kaya pinaalis ko na? Tapatin mo nga ako. Kaya mo pa bang magtrabaho? Nagtaas ng boses ang boss. Pasensya na po at may kailangan lang po kasi akong asikasuhin sa eskwela kaya nahuli ako. Hindi na po mauulit, pangako. Saad naman ni Marvin. Talagang hindi na ito dapat maulit, Marvin. Dahil isang beses na mahuli ka pa, ay tanggal ka na sa trabaho. Nauunawaan ko na pinagsasabay mo ang pag-aaral at paghahanap buhay. Pero may sinusunod tayong panuntunan. Kung hindi ka makakasunod, ay pasensyahan tayo. Muling saad ng Ginoo. Mula noon ay pinangako ni Marvin na hindi na siya mahuhuli sa trabaho dahil malaking tulong ang kanyang pagiging konduktor para makapag-aral siya. Alam kasi ng lahat kung gaano katayog ang pangarap nitong si Marvin. Nais kasi niyang maging isang piloto. Akala ni Marvin ay tapos na ang kanyang kalbaryo hanggang sa makita niya sa loob ng bus ang ilan niyang kaklase. Mahigit pa doon ay naroon din si Kay, ang babaeng matagal na niyang nililigawan. Nahahalata ng binata na siya ang pinagbubulungan ng mga ito, ngunit nagpakapormal na lamang siya at ginawa ang kanyang trabaho. Isa-isa niyang nilapitan ang mga pasahero at sa kanya binigyan ng tiket sabay singil sa kanilang mga pamasahe. Paglapit niya sa mga kaklase ay hindi napigilan ng isa na magtanong. Nagkukonduktor ka pala, Marvin. Kaya pala madalas kang nagmamadali pagkatapos ng klase. Ang akala talaga namin ay sira lang lagi ang tiyan mo. Sambit ng isang babae habang pinipigilan naman ng ibang kaklase ang kanilang tawanan.
Siya nga pala, kasama namin si Kay. Papunta kasi kaming resort. Baka naman pwede mo kaming ilibre ng pamasahe. Kantyaw pa ng isa. Nahihiya si Marvin, ngunit hindi niya malibre ang mga kaklase ng pamasahe. Iaawas kasi sa sahod niya ito at marami pa siyang iniisip na bayarin. Bibigyan ko na lang kayo ng discount. Pasensya na at hindi ko magagawang ilibre kayong lahat. Nakayukong saad pa ng binata. Kinantyawan ng ibang kaklase ang nililigawang si Kay. Mahina raw kasi ang dating nito kay Marvin kaya hindi man lang sila magawang ilibre ng pamasahe. Napahiya naman ang dalaga. Makalipas ang dalawang araw ay muling nagkita-kita ang mga magkakaklase sa loob ng silid-aralan. Nagulat na lamang si Marvin nang pagpasok niya ay siya na pala ang pinag-uusapan ng mga ito. Natatandaan ko noong nagsulat tayo ng essay ay sinabi niyang nais daw niyang maging isang piloto. Piloto ang pangarap pero konduktor pala ang tunay na trabaho. Natatawang saad ni Kay sa ilang kaklase. Baka magulat kayo, pagsakay niyo sa eroplano ay may naniningil na rin at nagbibigay ng tiket. Naroon si Marvin at nagkukonduktor. Patuloy sa hagalpakan ang mga mag-aaral. Ang sarap siguro ng trabaho niya, no? Akalain mo't pabiyahe-biyahe lang siya, tapos ang dami pa niyang dalang pera. Pero bayad ng pamasahe ng mga pasahero. Wika pa ng isa. Sa buong semester na iyon ay walang ginawa ang lahat kung hindi tuksuhin ang binata dahil sa kanyang trabaho. Ilang araw ay nilakasan ni Marvin ang kanyang loob upang humingi ng paumanhin kay Kay at ipagtapat na rin ang tunay niyang nararamdaman. Ngunit imbes na magpakumbaba itong si Kay, ay sinungitan pa niya ang binata. Sa tingin mo ba talaga ay may pag-asa ka sa akin? Pasensya ka na, Marvin, kung iisipin mong mataas masyado ang tingin ko sa aking sarili. Pero maraming nanliligaw sa akin na mas matalino, mas gwapo, at higit sa lahat ay may kayang pamilya. Hindi ako basta-basta pumapatol lang sa mga kagaya mo. Kaya simula ngayon ay huwag ka nang umasa pa sa akin dahil kahit kailan ay hindi ko magugustuhan ang isang tulad mo. Mariing sambit ng dalaga. Mula noon ay naging tampulan na ng tukso itong si Marvin. Hindi lang dahil sa kanyang trabaho, kung hindi sa liit ng tingin sa kanya ng iniibig. Ngunit hindi nasiraan ng loob itong si Marvin. Kahit sa madalas siyang pagtawanan at tuksuhin ng mga kamag-aral, ay pinagpatuloy pa rin niya ang kanyang pag-aaral hanggang sa isang araw ay hindi na lamang nila ito nakita. Siguro ay hindi na kinaya ang kahihiyan o hindi naman kaya ay pinili na lang ang pagiging konduktor niya, saad ni Kay. Lumipas ang ilang taon at nagkahiwa-hiwalay na rin sila ng landas. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral itong si Kay dahil nabuntis ng isang mayamang lalaki, ngunit hindi naman siya pinanagutan. Upang matustusan ang pamumuhay ng kanyang pamilya, ay kinailangan niyang maging isang domestic helper sa Hong Kong.
Nasa paliparan si Kay at hinihintay ang mga susundo sa kanyang mga kamag-anak nang bigla niyang nasalubong ang isang pamilyar na mukha. Kay, ikaw ba yan? Tanong ni Marvin. Ah, ako nga ito. Matagal na panahon na rin, Marvin. Huwag mong sabihin sa akin na dito ka nagtatrabaho. At sa suot mong uniforme ay natitiyak kong... Napahinto si Kay. Oo, isa na akong ganap na piloto. Hindi naging madali para sa akin. Pero heto, at natupad na rin ang mga pangarap ko. Yung boss ko kasi sa pinagtatrabahuhan kong bus company, nalaman niyang pinagsasabay ko ang pag-aaral at pagtatrabaho bilang isang konduktor. Napahanga ko raw siya, kaya ipinasok nila ako sa scholarship. Awa ng Diyos, nakapagtapos ako at naging isang piloto na. Ikaw, kamusta ka na? Nahihiya si Kay na sabihin ang tunay niyang trabaho. Isa akong domestic helper lang sa Hong Kong. Kakatapos lang ng kontrata ko, kaya nakauwi na ako dito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung kailan ulit ang alis ko. Saad naman ni Kay. Huwag mong minamaliit ang trabaho mo dahil bawat trabaho, maliit man o malaki, mahalaga yan. O siya, kailangan na ako sa eroplano at baka mahuli ako. Ikinagagalak kitang makitang muli. Hangad ko ang magandang buhay para sa'yo. Saad pa ni Marvin. Hindi makapaniwala si Kay sa naabot ng dating kaklase. Buong akala kasi niya ay imposible para kay Marvin na matupad ang pangarap na maging isang piloto. Nakonsensya siya sa kanyang ginawa noon sa dating manliligaw. Kahit na kasi masama ang trato niya rito, ay hindi man lang nito minaliit ang kanyang trabaho. Habang papaalis si Kay, ay nakaramdam siya ng panghihinayang. Samantala, hindi na sinabi ni Marvin kay Kay na siya ang pinuno ng lahat ng piloto sa paliparang iyon upang hindi na bumaba pa ang tingin ng dating kaklase sa kanyang sarili. Ang tanging hangad na lang ng binata ay matutunan ni Kay ang isang mahalagang aral na huwag maliitin at alipustahin ang kapwa dahil lang sa trabaho nito. Nais din ni Marvin na magsilbi siyang isang inspirasyon sa dating kaklase upang hindi ito huminto sa pagtupad ng pangarap at umasenso rin sa buhay.